Ang Pilipinas ay mayaman sa kasaysayan at kultura na nagmula sa mga sinaunang panahon. Sa loob ng maraming siglo, maraming mga probinsya ang nabuo at nagpatuloy sa pag-unlad at pagbabago. Sa videong ito ay tatalakayin natin ang ilan sa mga pinakamatatandang probinsya sa Pilipinas. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. 12. Cagayan. Ang Cagayan ay isa sa mga pinakamatandang probinsya sa Pilipinas na itinatag noong ika-29 ng Hunyo 1583. Ito ay matatagpuan sa rehiyon ng Cagayan Valley sa hilagang bahagi ng Luzon. Ang probinsya ay may malawak na sakop ng lupa sa malaking bahagi nito na binubuo ng mga bulubundukin, lambak at mga ilog. Dahil sa malalim na kasaysayan nito, maraming lugar at kultural na pamana ang matatagpuan dito. Ito ay isa sa tanyag na destinasyon para sa mga turista na nagnanais na malaman ang kasaysayan at kultura ng bansa. 11. Batangas. Ang isa pa sa ating listahan ay ang probinsya ng Batangas na itinatag noong ika-8 ng Disyembre 1581. Noong panahon ng mga Espanyol, kilala ang Batangas bilang Kumintang at ito ay sentro ng komersyo at kultura. Noong 1611, itinatag ang unang misyon sa Batangas na nagbunsod sa pag-usbong ng mga simbahan at parokya sa lalawigan. Ang Batangas ay may malaking papel sa kasaysayan ng Pilipinas bilang isang sentro ng rebolusyonaryong kilusan laban sa pananakop ng Espanya noong ika-19 na siglo. Isa rin ang Batangas sa mga unang lalawigan na nagdeklara ng kalayaan laban sa mga Kastila noong 1898. 10. Pangasinan. Ang ikasampu sa ating listahan ay ang probinsya ng Pangasinan. Ito ay naitatag noong ika-5 ng Abril 1580. Ang pagkakatatag ng Pangasinan bilang isang probinsya ay nagpapatunay sa malalim na kasaysayan at kultura ng lugar. Noong panahon ng kolonyalismo sa Pilipinas, ang Pangasinan ay nagkaroon ng mahalagang papel bilang isang sentro ng komersyo at kalakalan. Ito rin ang lugar kung saan unang itinuro ang Kristyanismo sa mga katutubo sa pamamagitan ng mga misyonaryo. 9. Camarines Sur. Ang pagkakatatag ng Camarines Sur sa Bicol ay noong ika-27 ng Mayo 1579. Noong panahon ng mga Kastila, ang probinsya ay bahagi ng dating lalawigan ng Ambos Camarines kasama ang Camarines Norte. Taong 1829 nang hatiin ang dalawang lalawigan at nabuo ang Camarines Sur bilang hiwalay na entidad. Simula noon, maraming kaganapan at pagbabago ang naganap sa Camarines Sur. Ito ay naging saksi sa kasaysayan ng Pilipinas kasama ng digmaan, rebelyon at iba pang pangyayari sa bansa. 8. Bulacan.
Ito ay matatagpuan sa rehiyon ng Gitnang Luzon at kilala bilang isa sa mga pinakamayamang heritage na lugar sa bansa. Ang kasaysayan ng Bulacan ay mayroong malalim na mga ugat na umabot pa noong panahon ng mga Kastila. Itinatag ito noong Agosto 15, 1578. Ang mga natuklasang labi sa lalawigan ay nagpapatunay na may mga sinaunang kabihasnan na namuhay doon bago pa dumating ang mga dayuhang mananakop. Bilang matandang probinsya, ang Bulacan ay mayaman sa kulturang Pilipino. Makikita ang iba't ibang mga simbahan, kastilyo at mga bahay na may makasaysayang arkitektura sa iba't ibang bahagi ng probinsya. 7. Zambales. Noong panahon ng kolonisasyon, ang Zambales ay bahagi ng lalawigan ng Pampanga. Noong 1571, matapos maisakatuparan ang pananakop ng mga Kastila sa Pilipinas, itinatag ang lalawigan ng Pampanga at kabilang dito ang mga lugar na kinabibilangan ng Zambales. Sa kasunod na mga taon, ang teritoryo ng Zambales ay muling binago at ginawa itong isang hiwalay na lalawigan noong 1578. Noong sinaunang panahon, ang Zambales ay tinitirhan ng mga katutubo na tinatawag na Zambal. Ang pangalan ng lalawigan ay hango sa salitang sambal na Sambali na nangangahulugang pamayanan sa tabi ng tubig. 6. Albay. Ang Albay ay isang probinsya na matatagpuan sa rehiyon ng Bicol sa Pilipinas. Ang Albay ay kilala para sa kanyang makulay na kultura, mga tradisyon, mga malasimbo, kasama na rito ang Bulkang Mayon, at nagbibigay ng kahanga-hangang tanawin sa lalawigan. Noong mga panahong bago dumating ang mga Kastila, ay mayroong isang umuunlad na kabihasnan sa Albay. Noong una'y tinawag itong Ibat at pagkatapos ay Libog. Isang pinuno na si Gat Ibal ang namuno sa Albay at siya rin ang nagtatag ng lumang barangay ng Sawangan na ngayon ay bahagi ng lungsod ng Legazpi. Itinatag ito noong Abril 3, 1574. 5. Ilocos Sur. Ang Ilocos Sur ay isa sa mga pinakamatandang probinsya sa Pilipinas. Itinatag ito noong Agosto 15, 1572 at ito ay isa sa mga unang sinakop na lugar ng mga Kastila sa bansa. Ang pagtatatag ng Ilocos Sur ay bahagi ng pagsisikap ng mga Kastila na maipatupad ang kolonisasyon sa Pilipinas. Ang pangalan ng Ilocos Sur ay nagmula sa salitang Ilocano na Saur, na nangangahulugang katimugan. Ang lalawigan na ito ay matatagpuan sa rehiyon ng Ilocos sa hilagang kanlurang bahagi ng Luzon. Ang Ilocos Sur ang unang naging punong lalawigan ng rehiyong Ilocos bago ito nahati sa lalawigan ng Ilocos Norte.
4. Pampanga. Isa sa pinakamatandang probinsya ay ang Pampanga at ito'y tinatag noong ika-11 ng Disyembre 1571. Ang Pampanga ay matatagpuan sa rehiyon ng Gitnang Luzon. Ang pagkakatatag ng Pampanga ay kaugnay sa kasaysayan ng kolonisasyon ng Espanya sa Pilipinas. Noong ika-16 siglo, ang mga Espanyol ay naglunsad ng mga ekspedisyon upang sakupin ang mga teritoryo sa Pilipinas. Ang pagdating ni Miguel Lopez de Legazpi, ang pangunahing tagapagtatag ng lungsod ng Maynila noong 1571 ay nagresulta sa pagkakatatag ng Pampanga bilang isang politikal na unit ng kolonyal na pamahalaan. 3. Laguna. Ang probinsya ng Laguna na dating tinatawag na La La Laguna at La Provincia de Laguna de Bay ay ang lawa na bumubuo ng hilagang hangganan nito. Ang Laguna de Bay ay pinangalanang galing sa bayan ng Bay, ang unang kabisera ng probinsya. Ang dating probinsya Laguna ay binubuo ng kasalukuyang probinsya, pati na rin ang bahagi ng mga kilala ngayon bilang probinsya ng Rizal at Quezon. Ang Laguna ay isa sa mga lalawigan sa Pilipinas na may mahabang kasaysayan. Ang mga pag-aaral ay nagpapakita ng Laguna ay nagkaroon ng malalim na kahalagahan sa panahon ng mga sinaunang Pilipino na itinatag noong ika-28 ng Hulyo 1571. 2. Iloilo. Ang Iloilo ang pangalawa sa mga pinakamatandang probinsya sa Pilipinas. Ito'y tinatag noong 1566 at natatag bilang isang settlers community o komunidad ng mga naninirahan sa lugar na iyon. Ito ay sinuportahan at binuo ng mga kolonyal na Espanyol. Sa paglipas ng panahon, ang Iloilo ay lumago bilang isang mahalagang hub ng pang-ekonomiya at kultural na sentro ng kanlurang Kabisayaan. Hanggang sa ngayon, ang lalawigan ay patuloy na nagpapakita ng pag-unlad. 1. Cebu. Ang Cebu ay tinuturing na pinakamatandang probinsya sa Pilipinas. Ito ang lugar kung saan nagsimula ang unang Espanyol na kolonya sa bansa. Itinatag noong ika-27 ng Abril 1565. Noong taong iyon, ang ekspedisyon na pinangungunahan ni Miguel Lopez de Legazpi at Andres de Urdaneta ay dumating sa mga pulo ng Cebu. Sila'y nagtatag ng isang permanenteng paninirahan sa dakong Sugbo na ngayon ay tinatawag na Cebu City. Ang pagdating ng mga Espanyol ay nagbukas ng daan para sa kolonisasyon at kristyanisasyon ng Pilipinas. Matapos ang pagtatatag ng Cebu bilang kolonya, ito ay naging sentro ng mga gawain ng Espanyol sa rehiyon. Hanggang sa kasalukuyan, ang Cebu ay isa sa mga pinakamahalagang lungsod at probinsya sa Pilipinas.